Hi, Me! Good morning. Ang dami nyo. Nag-aantay na kayo kay Mudra. Wait lang ah. Oh. So, ito ang update natin ngayon sa mga tanim ni Mother dito sa labas, sa aming mini garden. So, nakaraan wala pang bunga ito ating siling labuyo. Ngayon, marami na. Ayan. Ito naman yung update sa ating kamatis. Super dami na rin niyang bunga at ang lalaki na. Ayan. Hinihina lang natin boses natin kasi nahiya rin ako dito sa labas. So, ayan. So, mga next week, baka mas malaki na ito. I-update ko ulit kayo next week kung ano nang gaano nakalaki itong mga bunga dito ng kamatis. So, ito, yan pa rin yung puno ng siling labuyo. Wala pa ditong bunga. Doon sa kabila lang. And then, sa talong naman natin, nung nakaraan, ang dami-dami niya ng bunga na maliliit. Ngayon, ito meron pa itong iba. Hindi pa siya lumalaki. Pero ito ngayon, ang dami na. Oh. Ang lalaki. Yan. Mga next week. Ah, ito pwede na to. Next week pwede na itong lutuin, di ba? Di ba? Oh. Dami na. This one pa, oh. Yan. Sobrang daming bunga. Ang lalaki ng talong. Lalaki ng talong ni Mother. Dito yung kalamansi naman. Sira na kasi yung ibang sanga niya. So far, wala pang bagong tubo na kalamansi kasi na-harvest ko nga last week. So, ayan. Mga bulaklak. And then, yan. Ibang tanim. Ito, siling labuyo din to eh. Wala pang bunga. Pero meron na siyang bulaklak. So, yun lang po. Ito lang yung update natin sa mga tanim ni Mudra dito sa kanyang mini garden sa tapat ng bahay namin. So, yan. Sobrang init na. Ganda na ng weather. Hindi naman ganda ng weather. Super init ng weather. So, yun na po. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye!